Ayoko naman na isipin nila na nakapasok lang ako dyan sa international school nang dahil lang sa scholarship ko. Hindi ka po ba nag-iisip? Hindi ko naman kasalanan kung ba't nagsisinungaling ako ngayon eh. Hindi ko din kasalanan kung bakit mahirap tayo. At kasalanan mo yun.
Uy guys, alam niyo ba, nung last week, nagpunta kami ng Hong Kong, tapos doon kami bumili ng iPhone seventeen.
Meron pala nun.
Mm. Tapos kami naman, bumili kami ng iPad na bago.
Ako naman, bumili ako bagong damit. Last week.
Ako naman, bumili ako ng bagong Nikes.
Dami ah.
Dami.
Ako naman bumili ako bagong laptop, gaming laptop.
Wow.
Guys, parang feel ko magkape ngayon.
Uy, magandang idea.
Pwede mas okay.
Masarap yun.
Mm.
Si Godel, di ba marami siyang post sa Instagram yung mga kape? Baka mayroon siyang alam.
Baka naman.
Oo, kasi syempre masarap mag-aral doon, lalo na pag exam week. Nakaka-less stress.
Oo nga.
Oh, teka lang, Isha. Di ba parang nabanggit mo sa akin nung nakaraan na may-ari kayo ng coffee shop?
Ah, um, ah, oo. Bakit?
Um, baka pwede kami pumunta doon. Ano mo, alam mo yun, kailan mo ba kami i-invite dyan? Parang di kaibigan, no?
Eh kasi ano eh, meron pa nagiging problema sa coffee namin. So, ayusin na yun ni Mami. Pero invite ko naman kayo kapag okay na.
Alam ko masarap yung chicken dun eh.
Kaya nga. Teka lang.
Pizza nila masarap.
Nice!
Chicken din.
Tingnan niyo to. Voucher! May na nakakuha ko ng voucher.
Uy.
Ano ito?
Sa Musicino.
Saan yan?
Gusto niyo try natin?
Yan Kila
Tara, try natin.
Tara, tara natin.
Jalisha, di ba?
Oo nga, no. Sige, tara.
Tara, tara.
Biyak na kayo.
Buti na lang may voucher si Derek, no?
Kaya nga eh.
Thank you naman dyan, oh.
Ay, palibre pa sila.
Hello, ito na pala yung order niyo.
Ay, thank you po.
thank you po.
Sarap po nga po eh.
Teka lang, kayo ba yung mga nag-aaral sa T V Academy?
Ah, yes po.
Okay, so kilala niyo ba si Jelicia?
Yes po.
Ah, yes po, kaklase po namin siya.
Opo, best friend po siya namin.
Ako yung nanay ni Jelicia.
Ah, talaga po ba?
Yeah.
Ang swerte niyo nga po eh, kasi nabanggit sa amin ni Jalisha na kayo po may-ari nitong Musicino.
Oh, hindi naman. Ano lang ako dito? Part-time lang as barista.
Oh?
Mm.
Ah, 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 oh, okay po.
Okay po.
Bakit?
Ah, wala naman po. Ang sarap po ng kape.
Oo nga po.
Mm, thank you.
Lasang lasang
Salamat po, salamat, salamat.
Nak, kanina pumunta sa, is- sa coffee shop yung mga kaklase mo. Tsaka nagtataka ako, may tinanong sila sa akin kanina.
Ah, ano po yun?
Eh, tinatanong nila sa akin kanina kung ako ba daw yung may-ari ng Musicino Cafe.
Sinabi niyo po yung totoo?
Siyempre, alam naman magsinungaling ako. Sinabi ko yung totoo, siyempre na ano lang ko doon part-time.
Bakit niyo po sinabi yung totoo? Hindi niyo po ba iniisip yung magiging reputasyon ko pag nalaman nila yan? Ayan na, nalaman na nga. Ano na lang iisipin nila sa akin? Ano naman eh.
So ano, ano naman ang gusto mong ipagpapakilala ko sa kanila? Tayo may-ari?
Siyempre, dapat sinabi mo tayo yung may-ari ng Musicino. Ayoko naman na isipin nila na nakapasok lang ako dyan sa international school nang dahil lang sa scholarship ko. Hindi ka po ba nag-iisip? Hindi ko naman kasalanan kung ba't nagsisinungaling ako ngayon eh. Hindi ko din kasalanan kung bakit mahirap tayo. At kasalanan mo yun.
Oh, Isha! Kamusta ka? Tsaka, alam mo, uh, diretsuhin na kita. Hindi mo naman kailangan magpanggap eh, na kayo yung may-ari ng Musicino. Alam naman namin. Isha, kasi kasi galing na, galing na rin sa mama mo, na barista lang siya. Tsaka, alam mo, Isha, tanggap ka naman namin. Siyempre, kaibigan ka namin. Tinuturing ka namin kaibigan. Actually, tinuturing ka na namin kapatid. Kaya nga, tsaka, hindi naman yun base sa yaman mo, sa hirap mo, or sa kaya mo. Base yun sa personality mo as tao at personality mo sa amin. Naiintindihan ko yan. Pero, hindi mo naman kailangan magsinungaling para lang makasabay sa amin. Kasi tanggap ka namin kahit sino ka man. Di ba?
Kaya nga. Iiyak na siya!
Corn dog! Corn dog! Corn dog!
Okay lang, ito naman. Parang di kaibigan.
Um, Ma?
Mm.
Gusto ko lang po sana humingi ng pasensya sa inyo. Sa mga nasabi ko po sa inyo. Um, tsaka pinarealize po sa akin ng mga kaibigan ko na hindi ko naman kailangan magpanggap para tanggapin nila ako. Tsaka para magkaroon ako ng mga kaibigan na katulad nila. Matanggap ko naman kung anong meron sa atin ngayon eh. Siguro, na-overwhelm lang po ako sa mga na- sa mga nakasalamuha kong tao. Kasi sila, alam niyo na po, mataas po sila. Nakuha po nila yung mga gusto nila. Pero, pero mamahal ko kung anong meron tayo ngayon.
Alam mo, okay, pero alam mo, maswerte ka kasi may mga kaibigan kang ganon. So, hindi naman, hindi naman yun ang basehan para magkaroon ng mga kaibigan, magpanggap ka ng hindi ikaw yon. Ang importante pa rin sa tao, yung maging totoo ka sa sarili mo at doon mo malalaman kung sino mga kaibigan mo. Kaya very, very lucky ka na may mga kaibigan kang naunawaan ka. So, maging totoo ka lang sa buhay. Huwag mo ikahiya yung kahirapan natin, ha? Tsaka time will come, alam ko magsasucceed ka naman. So, tama na. Hindi naman ako galit eh.